Hi guys! Welcome back sa ating channel. Ngayon, sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng custom thumbnail para sa ating mga YouTube Shorts. So una, pupunta tayo sa ating YouTube mobile app. So bubuksan natin yung YouTube mobile app. Tapos, i-click natin yung icon, yung ating YouTube icon dito sa lower right. So pag nakapasok na tayo sa ating YouTube channel, ki-click natin yung View Channel at i-scroll down natin. Pupunta tayo doon sa ating YouTube Shorts. So ang lalagyan natin ng YouTube, ang lalagyan natin ng thumbnail ay itong ating YouTube short video. Itong video na to. So lalagyan natin siya. So i-click natin yung Shorts. At dito sa Shorts, mapapansin natin yung ibang video ko meron na silang mga custom text. So mas maganda pag merong mga text yung mga YouTube short videos natin para mas madali siyang mapansin ng ating mga viewers. So pag nilagyan natin, kung mapapansin nyo guys, merong tatlong dots dito sa upper right ng video. Hindi nyo masyadong mapapansin. I-click natin yon. Tapos pupunta tayo sa edit. So sa edit, makikita natin itong pencil icon. I-click natin yan. And then, pipili tayo ng portion doon sa video na gusto nating maging picture or thumbnail doon sa ating short video. So pag nakapili na tayo, pwede na tayong maglagay ng custom text. So lalagyan natin.
So, pwede nating i-increase yung size. Pwede rin nating baguhin yung border ng text. Depende sa inyong preference. So, ilalagay natin siya. Pwede rin tayong magpalit ng fonts. Pwede tayong pumili ng fonts. Ayan, merong iba't ibang klaseng fonts na available dito. So, pag nakapili na tayo ng size at ating font at kulay, click natin yung done. And then, isi-center natin or ilalagay natin yung text kung saan natin gusto. So, once okay na lahat, kiklik natin yung check dito sa upper right. Or kung gusto nyong baguhin pa yung kulay ng inyong picture, pwede kayong mag-select ng filter. Pwede kayong mamili ng filter dito sa baba. Ayan. So pag nakapili na kayo, click check. And then, click natin yung check dito sa upper right. And then, click save. At yun. So pag na-upload na natin uli, pag na-save natin, so makikita natin yung YouTube short video natin, meron na siyang custom text or title. So, that's it for today's video. Sana may natutunan kayo sa short video na to. Don't forget to follow and like for more videos.